Guys, nandito ako sa ating favorite na poultry supply kay La Messina para bumili ng Firestat at saka syempre pagkain na rin ng ating mga alaga.
Hey! Magkano ang Pyrestat powder?
Na?
Pyrestat powder.
Ang dilaw nasa kanila. Yung puti sa'yo.
So bali guys, nandito na ako sa bahay at saka dalawa na yung binili kong Firestat. So ito yung powder form niya at saka ito yung tablet form. Ito guys, yung pang-prevention niya is pwede kayo magpainom ng three days, tapos naman pag treatment naman is five days. Ito naman ay yung sa mismong pagpapainom ko kay Sky kasi um, suspected ko na siya na parang mayroon na siyang malaria. Parang mayroon talaga akong nakikita sa kanya na malaria simptomas, namumutla, tsaka hindi naman siya kasi nawala ng sigla eh. Pero namumutla talaga siya, pati yung palong niya. Kung nakita niyo sa previous video ko, nagiging gano'n na yung kulay niya na parang, alam niyo yung parang nalaglag siya tapos namutla, naging gano'n. So guys, ito yung pinainom ko sa kanya kasi nga malakas yung pagsuspecha ko na meron na siyang sakit or malaria. So, ito is, hahatiin ko lang kasi bata pa si Sky. So, ang pwede lang sa kanya is kalahati. Tapos, yun din ang advice sa akin na dahil ganun na nga yung itsura ni Sky, ito ay papainumin ng five days. Pero hindi buo ah, kalahati lang. Baka mabangay niyo si Sky. So, kalahati lang ang tama para kay Sky sa kanyang edad. So, let's go. Painumin na natin. So, ito in powder form. At saka ito naman yung tablet form. Product to ng L D I. Hello guys! May papakita ko sa inyo. Malungkot kong ibabalita na namumutla si Sky. Well, actually, kunin kita Sky para makita nila, ma-explain ko na. Hawak ko na siya guys. Kung makikita nyo, parang namumutla siya. Well, actually, pa, hindi siya parang, namumutla si Sky. Pero nung mga two days ago, napansin ko na yung kanyang palong hanggang sa pinakadulo, sa may ano ng nose niya, sa may ilong niya, ano talaga, puti, namumuti na. Tapos, sinabi ko kay Barangay to na anong nangyayari sa kanya kasi okay naman yung kanyang ipot, okay naman yung kanyang pagkain, tapos maligalig pa rin siya. Ba't nagkakaganyan? Tapos, tiningnan niya. Tapos sabi niya, i-ano ko daw, i-fire stat ko daw. So, ayun.
If I start ko siya. So, ngayon, nag, medyo nag, nagkaroon na ng kulay hanggang sa taas ng palong niya. Ayan, no. Buti na lang talaga may, uh, mayroon akong uh, napagtatanungan na nakakakita din ng kaayusan ni Sky. Kasi kung hindi, wala, hindi ko malalaman na baka magkasakit pala siya katulad ng malaria na pag sobrang-sobra ng malala, hindi na magagamot. So, kawawa si Sky. So, ang topic natin for today ay yung pagkakaroon ng, almost pagkakaroon ng sakit ni Sky. Uy, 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 baka bawal ka lumayo. At doon na siya, pumunta na siya doon sa malayo. Sky, di pa tayo tapos. Well, anyways, as I was saying, iba rin talaga yung merong nag, nag-aano sa inyo, umaagapay sa pagpapalaki ng mga alaga, no? Buti na lang pwede talagang magtanong. Come here, baby. Naghabulan pa kami ng konti ni Sky sa labas. Hindi ko lang maintindihan, guys. Kasi si Sky, kumakain siya, malakas siyang kumain. May butsi siya. Alert siya. Hindi ko lang maintindihan bakit namutla siya. Sabi ni Barangay Donna baka daw sa lamok. So, kailangan alagaan siya, lagyan siya ng anti-lamok. Tapos, um, syempre painumin, stay hydrated. Tapos, yun nga, pinag-fire stat na. So, kung ano yung fire stat, makikita nyo na. Tadadadan! Guys, binuksan ko na. Pero pag ganito ko lang siya binuksan kasi ibabalik ko yung kapit na o yung kalahati, ibabalik ko dito. So, eto, kumuha lang ako ng ano, sangkalan. Tapos, ay, pipit na ako lang siya. Baka kasi tumalsik, kaya ganun. Tapos yung kapit na, yung kalahati, babalik ko dito. Tapos yung kalahati, papainom ko kay Sky. O, diba? Ganun lang siya ka, kasimple. O, diba? Tapos ito, para na kay Sky. Andun na siya, nag-aantay na siya ng kanyang gamot at saka pagkain. So, Sky, kumain ka na at saka uminom ng gamot. It's time. Up, up. Sky? Tara, baby. Up, up. Come here. Sky? Sky? Come here, baby. Oh, di ba? Tingnan niyo guys si Sky. Medyo bumabalik yung kanyang kulay. Tapos, papainumin ko na siya.
Wait lang. Saglit lang, Sky. Saglit lang. Oo, oh, sandali lang, sandali lang. Uy. Ayun. Ayun. Salamat sa paghawak kay Sky. So, this time, prepare ko na yung pagkain niya. Hindi muna siya magpo-Progen Z ngayon. Mag, magpi-plain fresh water lang siya. Nang tatlong, tatlong araw lang yung kanyang plain water. Tapos, after that, four days naman na Progen Z. Hawakan ko lang siya, ayoko siya magliwaliw. Kasi naggagamot siya. Para hindi madagdagan yung nararamdaman niya. Siyempre yung kanyang pagkain, Thunderbird. Dami kong produkto ah. Gumagamit ako ng product ng Tatak Excellence, ng L D I, ng Thunderbird. O, diba? Guys, baka naman. Baby, sandali lang. Sandali lang. Sandali lang, baby. Wala akong dalang ka-, cup. Okay, sige. Opo, bababa ka na para kumain, okay? Oo, sige. Kain na doon. Drink na ikaw. Kain na ikaw. Yan, oh, hindi mo pagkakamalan may nararamdaman siyang masakit eh, kasi masarap siyang kumain eh. Kaya talaga kailangan observant ka sa mga alaga mo. Katulad ko, baguhan lang ako. Nag-aalaga ako ng brown eggers dati. Kaso pag brown eggers, parang hindi sila masyadong maselan. Aantabayanan mo lang yung panahon kasi doon sila nagmamaselan yung brown eggers. Pero ito, bukod sa hindi ako familiar talaga sa kanila pa, hindi ko alam, nag-iiba na pala siya ng kulay. Kasi, akala ko normal lang eh, di ba? So ngayon, alam ko na na pag yung alaga ko mag-iba na yung kulay, there's something wrong. Kahit na tumatakbo pa yan, nakikipagharutan sa'yo, pero nag-iba na pala siya ng kulay, namumutla na, bigyan mo na siya ng pansin. Pagkatapos, wari masarap pa rin siyang kumakain, pero namumutla na nga, tingnan nyo na din. Kasi, minsan, lalo na sa akin na hindi ako familiar, parang normal lang pero hindi na pala. Tapos isa pa doon, lagi yung tinatanong kay Barangay Donna, tingnan mo yung ipot, baka may something. Eh, normal naman yung ipot niya, so wala talaga. Yung kulay lang niya talaga. So, ayun nga, um, nasuspect nga siya na, magka, na baka magkaroon na nga siya ng malaria. So, ayun, buti na lang. Salamat Barangay Donna, shout out sa'yo sa iyong pag-antabay sa akin.
So guys, yun ang aking Pyrestat topic na adventure na pinagdadaanan namin ngayon ni Sky. Nakakakaba. Pag, pag uuwi ako ng office, kukumustahin ko siya kung paano. Kasi syempre yung pamumutla niya baka biglang <laughs> lumalabas na lang yung dila niya pagdating ko. So yun ang aking manok adventure guys. Subaybayan niyo ang paggaling at pagpapagaling ko kay Sky. Maraming salamat. Ito si Aling Mimay. Bye-bye!